Dali! Madami ng dugo na nawala. Bilisan niyo, bilisan niyo! Bala! Christy, Christy. Madami ng dugo na wala. Sige na. Sige na, sige na. Christy. Anak, sige na.
Pinapuntahan na po namin yung islang tinutukoy niyo, Mister Rodriguez.
Isla po yun ni Franco Zavala. Baka bumalik po si Shaira doon. So you need to have that island checked out.
Huwag po kayo mag-alala. Gagawin po namin ang lahat ng aming makakaya. For the meantime, ah, kukunan lang po muna namin kayo ng statement ng kasama ko. Kasama lahat ng mga involved sa nangyari dito.
Yes, sir. We're willing naman to cooperate. Pero kailangan lang po ng pahinga ng mga bata. Siyempre, naging captive po sila ng medyo matagal na panahon sa isla na yon. They're still recovering from their trauma. And si Christy po, medyo malubha pa po yung lagay niya. So, I think they just need a little bit of space.
Opo, naunawaan po namin. Makakaasa po kayo. Sige po, ayos na po kami.
Thank you.
Wala namang injury si Billy, pero kakailanganin niya matingnan ng isang psychiatrist for a possible post-traumatic disorder dahil sa nangyari sa kanila.
Sige, salamat, Doc.
I'll go ahead.
Sige. Anak.
Tay, salamat ho ah. Hindi kayo sumuko ni Mama Hannah sa paghahanap sa amin.
Anak, mahal na mahal kita. At gagawin ko ang lahat para sa'yo. Hinding-hindi ka namin pababayaan.
Pero tay, paano si Nanay Christy? Kamusta na ho yung lagay niya?
Malubha pa rin yung lagay niya, anak.
Tay, hindi ho dapat nangyayari ito eh. Kawawa ho si Tori. Tay, nung nasa isla kami, wala siyang ibang bukang bibig kundi yung mga magulang niya. Na sana mabuo ulit yung pamilya niya. Paano ho si Tori kapag may nangyari kay Nanay Christy?
Anak, iniisip ko din naman si Jeremy. At ayokong lumaki siya ng walang ina. Ayokong pagdaanan niya ang mga pinagdaanan mo nung iniwan tayo ng nanay Hannah mo.
Nakita ko lahat ng hirap mo. Lahat ng lungkot. Lahat ng pagtitiis. Ayoko pagdaanan ni Jeremy lahat ng pinagdaanan mo, anak. Kaya hinding-hindi ako papayag na mawala si Christy sa atin. Sa akin. Dahil gusto ko buo ang pamilya ko para kay Jeremy. Siyempre para sa'yo na rin. Yeah.
Anak, kumusta ang pakiramdam ng anak ko? Okay ka na ba?
Okay naman na po ako, Daddy. Naiisip ko lang po si Mommy. Kamusta na po siya?
Hindi pa kasi okay ang mama mo eh. Masyadong maraming dugo na wala sa kanya kaya magpapagaling pa siya, anak, ha?
Daddy, huwag sana mawala si Mommy kung kailan nakabalik na ako. Gusto ko makumpleto ulit ang pamilya natin. Huwag na magkahiwa-hiwalay pa.
Hindi mangyayari yan, anak, ha? Hindi yan mangyayari. Lalaban ang mama mo.
Oh. Ano balita?
Nahuli na nila si Yvonne and si Danilo. Kaso wala si Shaira.
Hindi ako papayag na hindi managot ang lahat ng tao na gumawa nito kay Billy at Tori. At lalong-lalo na sa ginawa nila kay Christy.
So, si Christy pa rin talaga ang mahal mo.
Hindi naman nawala ang pagmamahal ko sa kanya. Kahit noon pa. At alam mo yun, Hannah. Nagbigay daan lang ako dahil humiling siya na huwag ko siyang obligahin na makipagrelasyon. Pero hindi nawala yung pagmamahal ko sa kanya. Lalo na ngayon na napatunayan ko hindi ko siya kaya mawala. Kailangan namin siya ni Jeremy. At ipaglalaban ko siya. Ipaglalaban ko yung pagmamahal ko sa kanya.